Itong lalaki na ito ay tatawagin nating Frenchie kasi siya ay French. At ngayon ay plano niyang lokohin ang mga tao para makascam ng forty million. Si Frenchie ay medyo pasaway at paulit-ulit na siyang nakulong dahil sa pagnanakaw, forgery, and counterfeiting. At itong scammer na ito ay biniyayaan ng magandang mukha. Kaya napakasimple lang para sa kanya ang kumbinsihin ng kahit sino sa kahit ano. Isang araw ay naisip niya na sa halip na maliliit na pagnanakaw lang ang gagawin, ay naisipan niyang targetin ang mas malaking pera. Mayaman ang tatay ng girlfriend niya at may-ari ng isang mamahaling townhouse sa Paris. Kaya gumawa si Frenchie ng pekeng titulo ng lupa para sa gusaling ito sa Paris. At kahit hindi sa kanya ay sinubukan niya itong ibenta sa halagang one point four million dollars. At hindi lang yan, hindi siya tumigil doon. Ipinagpatuloy pa niya ang kanyang mga panloloko. Matagumpay niya ding ninakawan ang isang tindahan ng alahas. Swerte niya dahil hindi siya nahuli sa pagnanakaw niya dito. Pero ngayon ay wanted na siya, kaya nagpasya siyang tumakas mula sa France. Pumunta siya sa lugar kung saan pwede siyang kumita ng malaking pera at ito ay sa United States. Pagdating niya sa Los Angeles ay nagsimula siyang magkaroon ng maraming kaibigan sa mundo ng nightlife. Hindi niya sinasabi sa kahit sino na isa lang siyang kriminal na wanted sa Europe. I mean, sino ba namang scammer ang ipapahamak ang sarili, di ba? Kaya halip ay palagi siyang nagsisinungaling at sinasabing kamag-anak siya ng isang sikat at matagumpay na tao. Sinasabi niya sa mga tao na pamangkin siya ni Dino De Laurentiis, isang sikat na movie producer. O kaya sinasabi niyang pamangkin siya ni Oscar De Laurentiis, isang sikat na fashion designer. Kahit nakatawa-tawa ang kasinungalingang ito, naniniwala pa rin ang mga tao sa kanya. Gustong-gusto nila si Frenchie, sa tingin nila ay napaka-interesting niya. At di nagtagal ay naging kaibigan na niya ang totoong mga sikat na tao tulad nina Mickey Rourke at Jean-Claude Van Damme. Tsaka sinubukan pa niyang makipag-business deal kay Jermaine Jackson na kapatid ni Michael Jackson. At kahit na cool tignan, manloloko pa rin si Frenchie sa totoong buhay. Kailangan niyang manloko ng mga tao para may pambayad siya sa kanyang mga gastusin at mapanatili ang maluho niyang pamumuhay. Malaki ang kanyang kinikita mula sa kanyang panloloko.
At ganito gumagana ang kanyang modus. Dinadala niya ang kanyang mga biktima sa mamahaling restaurant para sa isang expensive dinner at champagne. At siya ang nagbabayad ng bill, kaya iniisip ng biktima na mayaman talaga siya. At dahil dyan, ay nakukuha niya ang tiwala nila kasi iniisip nila na hindi sila lolokohin ni Frenchie. Pagkatapos ay aalukin niya ang biktima ng isang investment opportunity. Halimbawa, sasabihin niya, dapat kang mag-invest sa clothing store na bubuksan ko. At syempre, ay mag-i-invest na ang mga tao dahil nakuha na niya ang tiwala nila. Dahil iniisip nila na siya ay pamangkin ng isang sikat na tao. At sa ganitong paraan ay naloloko ni Frenchie ang maraming tao. At by the way, ini-skip ko ang maraming bahagi ng kwentong ito. Kasi ang dami niyang nagawang krimen at ang dami rin niyang naloko. Hindi ko rin kayang ipaliwanag lahat sa isang video lang. So sa huli ay may nag-report sa ilan sa kanyang mga krimen at nakahalata na ang mga pulis. At boom! Nahuli siya! Pero hindi siya nagtagal sa kulungan dahil nakapagpiyansa siya. At bago pa man magsimula ang kanyang paglilitis ay tumakas siya. Mula Los Angeles ay pumunta siya sa Hamptons, New York. Pagdating niya roon ay nagsimula na naman siyang magkaroon ng maraming kaibigan sa social scene. Kasi, gaya ng sinabi ko, charming siya at magaling makisama. Gumawa ulit siya ng bagong kwento tungkol sa sarili niya. Sinabi niya sa kanila na isa siyang Rockefeller, isa sa pinakamayamang pamilya sa kasaysayan ng U S. Kaya nagkaroon siya ng maraming bagong kaibigan. At ngayon ay nakakasama na niya ang mga mayayaman sa pinakamagagarang party sa Hamptons. Kaya nagsimula na naman siyang manloko ng mga tao. Dinadala niya ang mga tao sa mamahaling restaurant para sa mga bonggang hapunan. Pagkatapos ay sinisimulan niyang pag-usapan ang tungkol sa investments. At syempre ay gustong marinig ng lahat ang investment tips mula sa isang Rockefeller. So again, gumana na naman ang kanyang panloloko. Napaniwala niya ang isang babae na mag-invest ng fourteen thousand dollars. Isang mag-asawa ang nag-invest ng fifty thousand dollars sa kanya. Isa pang babae ang nag-invest ng twenty-five thousand dollars. At naloko niya ang isang real estate agent ng one hundred thousand dollars. At lahat ng mga taong naloko niya ay iniisip na yayaman na sila dahil nag-invest sila kay Frenchie. Pero si Frenchie ay si Frenchie. At ibubulsa niya lang lahat ng ito. Gagamitin lang niya ang pera para ipagpatuloy ang maluho niyang pamumuhay. Dahil ganito kasi si Frenchie, mahilig siyang magyabang. Mahilig siyang ipakita na mayaman siya.
Sinasabi niya sa lahat ng mga kaibigan niya sa Hamptons na nakatira siya sa isang malaking mansion sa pinakamagarang kalye sa lugar nila. Pero in reality ay sa isang maliit na bed and breakfast lang siya nakatira. Ngayon sa bed and breakfast na ito ay matagal na siyang hindi nagbabayad ng utang niya. Hanggang sa umabot ang utang niya sa nineteen thousand dollars. Kaya ang mga may-ari ng bed and breakfast ay nagsawa na sa mga palusot ni Frenchie. Hanggang sa isang araw ay isinumbong na siya sa pulis. At ayun, bam, hinuli ulit siya ng pulis. Heto ang mugshot niya. Pero nagbigay si Frenchie ng pekeng pangalan at pekeng I D sa mga pulis. Kaya nakapagpiyansa ulit siya kinabukasan. At sa puntong ito ng kwento ay wala pang ideya ang mga pulis na isa siyang wanted na criminal sa France. Ang akala nila ay isa lang siyang taong hindi nagbayad ng hotel bill. Kaya sinamantala ito ni Frenchie. At agad siyang tumakas mula sa Hamptons papunta sa Canada. Samantala, sa Canada ay nagsimula na naman si Frenchie manloko ng mga tao. Sinabi niya sa mga tao na isa siyang sikat na Formula One driver para sa Ferrari. At naniwala naman ang mga tao. Pero minalas siya dahil niloko niya ang maling tao. Dahil matapos ang walong buwan niya sa Canada, ay nakipagkaibigan siya sa isang matandang negosyante at sa asawa nito. Niloko niya sila at sinabi niyang isa siyang sikat na race car driver para sa Ferrari. At napahanga naman sila at sinabing, "Oh wow!" At napaniwala sila ni Frenchie na mag-invest ng one hundred fifty thousand sa isang peking negosyo na gawa-gawa lang niya. Pero kalaunan ay napagtanto nilang isa pala itong scam. Kaya isinumbong nila siya sa mga pulis sa Canada. At boom! Hinuli na naman siya. At nakulong si Frenchie sa Canada ng isang taon bago siya ibalik sa U S, kung saan inamin niya ang kanyang mga kasalanan. At nahatulan siya ng three years at ten months sa kulungan sa U S. Pero hindi pa tapos ang kwento. Dahil habang nakakulong siya ay nagsulat si Frenchie ng autobiography, kung saan ikinuwento niya ang kanyang mga krimen at naging bestseller ito sa France. At sa libro niyang ito ay nilait-lait pa niya ang mga nabiktima niya. Parang pinagtawanan niya lang sila at tinawag na tanga dahil naniwala sila sa kanya. Anyway, pagkalaya niya ay bumalik siya sa France. At naging parang celebrity siya doon.
Pumirma pa siya ng kontrata para magsulat ng pangalawang libro. At ibinenta niya ang pangalan niya para gamitin sa isang clothing line, Rocancourt Jeans. Rocancourt ang apelyido niya hanggang sa nakipagkaibigan siya sa isang French film director na si Catherine. At na-fascinate si Catherine sa kwento ni Frenchie. At nakita niyang sobrang charismatic ni Frenchie. Kaya gusto niyang bigyan ito ng pangalawang pagkakataon sa buhay. At isinama siya bilang bida sa isang pelikulang ginagawa niya. Gumagawa siya ng pelikula kung saan kasama si Naomi Campbell. At ito ang litrato ni Frenchie at Naomi Campbell sa red carpet. Kaya madalas nang magkasama sina Catherine at Frenchie. At naging magkaibigan sila. Hanggang sa unti-unti na siyang nanghihiram ng pera kay Catherine. At humihiram ulit siya ng mas marami. Hanggang sa mas lumaki ng lumaki. At sa kasamaang palad ay natangayan si Catherine ng seven hundred thousand euros. At dahil dito ay biglang na-cancel ang pelikula. Pero sa huli ay nakapagsulat si Catherine ng isa pang pelikula. Gumawa siya ng pelikulang semi-autobiographical tungkol sa nangyari. Tungkol sa panloloko sa kanya ni Frenchie. At lumabas na matagumpay ang pelikula. At nakakuha ito ng magagandang review. Kaya good for her. At sa huli ay nahatulan din si Frenchie dahil sa panloloko niya kay Catherine. Nahatulan siya ng sixteen months na pagkakakulong. At tinatayang sa kabuuan ay nakapanloko siya ng forty million sa loob ng maraming taon. Wow! Grabe! At ganito ang itsura niya sa totoong buhay.